Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga sangkot sa maanomalyang flood control projects, maaari na daw kasuhan ng ICI.
Pagpapauwi naman kay dating Pangulong Duterte at pagpapatalsik kay Pangulong Marcos, wala raw ho sa agenda ng Trillion Peso March sa September 21.
Itong mga bank accounts nina Senador Jinggoy at Senator Joel handang ipasilip matapos madawit sa anomalya sa mga flood control projects.
Department of Agriculture naman pinilit umanong maglabas ng fish import allocations para ho sa mga kumpanyang inendorso raw ng isang kongresista.
Kasong isinampa kay Justice Secretary Remulla, layunin daw hadlangan ang kanyang pagnanais na maging ombudsman.
At panibagong dagdag presyo sa lahat ng mga produktong petrolyo, epektibo na kaninang umaga.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes mga kabrigada, September 16, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Posible nang magsampa ng kaso ang Independent Commission for Infrastructure laban po sa mga sangkot sa maanumalyang flood control project sa bansa. Yan hong sinabi ng Special Advisor ng ICI na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong dahil unti-unti na umanong nagsisilabasan ang mga impormasyon laban sa mga sangkot. Ngunit nilinaw ho ng alkalde na kailangan pa rin ng masusing investigasyon dahil malalim at malawak ang korupsyon sa mga proyektong ito na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso. Ayon kay Magalong, mga kabrigada, inaasahang magiging regular ang paghahain ng kaso habang nagpapatuloy ang pagkuha ng mga ebidensya mula huyan sa iba't ibang mga sektor, kabilang ang pribadong kumpanya at mga lokal na pamahalaan. Ibinahagi rin niya na nakahanda siyang isumite sa komisyon ang hawak niyang mga dokumento at impormasyon kaugnay ng mga irregularidad. Opisyal nang nanumpa ang mga miyembro ng ICI.
na pinamumunuan ni dating Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. Kasama ho sina dating DPWH Secretary Babes Singson at Certified Public Accountant Rosana Fajardo.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ng mga organizer ng nakatakdang Trillion Peso March sa September 21 na ito ho'y nakasentro lamang sa panawagang wakasan ang korupsyon sa pamahalaan. Anila, hindi ho yan inorganize para patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos o kaya naman ipabagsakin ng kasalukuyang administrasyon at lalong hindi raw pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Layunin ho ng pagtitipon na ipakita ang pagkakaisa ng taong bayan laban sa katiwalian. Manguna nga ho sa protesta ang daan-daang grupo, pero manguna po dyan yung Siklab, Church Leaders Council for National Transformation, Tindig Pilipinas, Akbayan Party, Kalipunan at Nagkaisa Labor Coalition, pati na rin po yung Youth Against Kurakot o yung YAK. Ayon po sa tagapagsalita ng Trillion Peso March na si Kiko Aquino Dee, inaasahang maraming makikisama sa pagtitipon dahil galit na umano ang taong bayan sa nararanasang korupsyon.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, ang PNP nanawagan ho sa publiko na manatiling kalmado sa gitna ho yan ng mga kilos protesta laban sa korupsyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Nanawagan ang Philippine National Police sa publiko na manatiling kalmado, mapagmatyag at sumunod sa batas kasabay ng mga idinaraos na kilos protesta kontra sa korupsyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., bagamat ipinatutupad ng PNP ang maximum tolerance, mananatiling mahigpit ang pagpapatupad ng batas laban sa sinumang magsasamantala o magdudulot ng kaguluhan. Kasabay nito, nagpahayag din ng suporta ang PNP kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kumikilala sa karapatan ng bawat mamamayan na magpahayag ng saloobin basta't ito'y isinasagawa ng mapayapa at naaayon sa batas. Tiniyak ng PNP na nakalatag na ang mga kinakailangang seguridad para sa mga nakatakdang demonstrasyon upang maprotektahan ang parehong mga nagpoprotesta at ang publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong sina Senators Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva, handa raw hong ipasilip ang kanilang bank accounts matapos nga hong madawit mga kabrigada sa mga maanumalyang flood control projects sa Bulacan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada.
Report.
Hindi na nga naiwasan pang magdamdam ni Senator Joel Villanueva sa plenaryo na mabigyan siya ng pagkakataon para makapagsalita.
Kung kayo ho dito ang isa sa mga pinangalanan, kahit wala hong ebidensya. Kung kayo po dito ang ginawan ng, sabi nga ni Senator Cayetano, hindi screenshot eh, picture ng isang telepono. Kayo ho yung gawan ng ganun. Kayo ho yung gawan na sabihin, idinala sa bahay nyo yung pera. Doon po sa simbahan ng JIL Church. Mr. President, hindi ko ho alam kung anong mararamdaman nyo kung nasa sapatos ko po kayo. Kahit ho si Satanas, hindi papayag dun sa script niya. Tatanggap ka ng suhol sa simbahan. Tapos, kung ano yung sabihin niya, yun ang masusunod. Doon ako sa PNP Custodial. Doon ako sa Senado ngayon, nagbago na isip ko, and then susunod ho tayo. Mahirap po lunukin yon, Mr. President. Dear colleagues, sana hindi nyo maranasan itong ginawa sa amin.
Idiniin din niyang mali-mali ang detalyeng binanggit umano ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez dahil hindi naman daw siya sa 2023 naging parte ng Committee on Appropriations kundi noong 2024. Sa kabilang banda, tulad ni Villanueva ay hindi rin naiwasan pang madala ni Senator Jinggoy Estrada sa kanyang emosyon at napamura rin ito sa kanyang speech.
Sobra-sobra na. Lahat po kami apektado na. Even the Senate as an institution is also affected by the testimony of one habitual liar. Bakit paniniwalaan natin siya? Bakit yung sinigaw ng mga congressman? Bakit? Bakit hindi natin imbestigahan? Bakit yung mga senador ang iniimbestigahan? Mr. President, wag naman ganun. Bakit panay senador lang ang gusto nilang ipako sa krus? Bakit yung mga ibang mga politiko? Dahil ba't porket masikat kami?
Para malinis na ang kanilang pangalan ay nanindigan naman ng dalawang senador na handa silang i-waive ang bank secrecy law para masilip nga ang kanilang bank accounts at mapatunayan na wala silang natatanggap na komisyon o di kaya kickback. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, isang kongresista ng braso umano sa Department of Agriculture para ho sa import permit ng mga isda. Brigada Hajji Kaamiño sa balita, ibrigada mo!
Brigada
Ibinunyag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na nagkaroon ng insidente ng pambabraso ng isang kongresista para sa import permit sa mga isda. Sa budget briefing ng Department of Agriculture sa House Committee on Appropriations, sinabi ni Laurel sa interpelasyon ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na mayroong isang kongresista na humirit sa kanya ng mas maraming alokasyon para sa mga isda. At ang mambabatas na ito ay si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Iginiit ni Laurel na hindi niya pinagbigyan si Co para sa tatlong kumpanya niya dahil may formula na ipinatutupad ng DA na patas at science-based. Dagdag pa ng kalihim, 3,000 containers ng isda ang nais ni Co pero hindi siya pumayag. Isa umano sa mga kumpanya ni Co ay ang ZC Victory Fishing Corporation. Mababatid na bukod sa isiniwalat ni Laurel, may mga isyu pang ibinabato laban kay Co na may kinalaman umano sa maanumalyang infrastructure projects at insertions sa pambansang budget.
And ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng isda. At ang pangalan nun, Zaldy Co.
So, do you have more information about that?
Well, I only have personal knowledge on the three companies he wanted me to give allocation kahit na may formula na kami. Eh, hindi ako pumayag magbigay ng kahit isang container sa kanya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Justice Secretary Boying Remulla naman naharap daw sa panibagong kaso dahil sa di umano'y iligal na pag-aresto kina Sheila Guo at Cassie Ong noong 2024. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinampahan ni Attorney Ferdinand Topacio ng kasong arbitrary detention at graft si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa Office of the Ombudsman kaugnay ng pagkakaaresto noong 2024 kay na Sheila Guo at Cassandra Li Ong. Base sa reklamo, iginiit ni Topacio na iligal ang pagkakaaresto kay Guo at Ong sa Indonesia at ang 4 na araw na pagkakakulong ng mga ito sa National Bureau of Investigation. Aniya, walang inilabas na warrant of arrest laban sa dalawa. Kasama rin sa inireklamo ni Topacio si NBI Director Jaime Santiago. Giit niya, walang personal na kaalaman ng mga NBI agents na may krimen niyang nagawa si Guo at Ong. Idinagdag pa niya nilabag ni Remulla at Santiago ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nilinaw niya rin na ang reklamo ay hindi forum shopping at hindi rin isinampa para manggulo o magpatagal ng proseso, kundi nakabatay sa mga alegasyon na may ebidensya o magkakaroon ng ebidensya matapos ang discovery. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tinawag nga ni Justice Secretary Boying Remulla na forum shopping ang kasong kidnapping na inihain laban sa kanya ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte.
Isinampa ni Duterte ang reklamo kahapon sa Ombudsman laban sa 11 matataas na opisyal ng gobyerno. Ayon ho sa kalihim, mayroon ng nakabimbing petisyon sa Korte Suprema na isinampa ni Attorney Israelito Torreon kaugnay ng umano'y iligal na pag-turnover kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Paliwanag ho ng kalihim, maaaring bahagi lamang daw ito ng organisadong hakbang para pigilin ang kanyang pagnanais na maging ombudsman. Sa ganitong paraan, mga kabrigada, magiging mahirap umano para ho sa Judicial and Bar Council na tanggapin ang kanyang mga documents bilang kandidato para ho sa naturang posisyon.
Brigada Balita Nationwide.
Si Comelec Chairperson George Garcia mag-i-inhibit daw sakaling may magsampa na ng kaso. Ito nga pong si Senator Chiz Escudero kaugnay sa kanyang kampanya noong 2022 elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iiwasan umano ni Commission on Elections sa COMELEC Chairperson George Garcia na mangialam sakaling may ihaing kaso laban kay Senador Chiz Escudero dahil sa umano'y ipinagbabawal na campaign contributions na kanyang natanggap sa halalan noong 2022. Ayon kay Garcia, mag-i-inhibit siya o hindi makikilahok sa kaso, lalo pat dati siyang abogado ni Escudero. Gagawin umano niya ito sa sandaling hingan na ang mambabatas ng formal at opisyal na tugon sa imbitasyon para magbigay ng counter affidavit. Mababatid na una nang inamin ng senador na nakatanggap siya ng campaign donation mula kay Lawrence Lubiano, ang presidente ng Centerways Construction and Development Inc. Ang kumpanya ang top flood control contractor sa Sorsogon Province. Aabot umano sa 30 million pesos ang naibigay nito para sa kampanya ni Escudero. Noong nakaraang linggo, nagpadala na ng show cause order ang COMELEC para kay Lubiano para humarap sa komisyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Si Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, hindi na itinuloy ang kanyang biyahe sa UNGA. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na dadalo sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa United Nations General Assembly o UNGA na gaganapin sa New York City sa susunod na linggo. Kinumpirma ito ni Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez na nagsabing itutuon na lamang daw ng Pangulo ang kanyang oras at atensyon sa mga lokal na issue. Sa halip, itinalaga niya si Department of Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro bilang kinatawan ng bansa sa pagtitipon. Nagsimula ang 80th session ng UNGA nitong September 9 habang ang high-level general debate ay itinakda sa September 23 hanggang 27.
Nakatakda sanang umalis ngayong linggo ang delegasyon ng Pangulo. Ito na ang ikatlong sunod na taon mula 2023 na hindi siya dadalo sa UNGA. Ang desisyon ng Pangulo na umatras ay kasabay ng nakaabang na investigasyon sa mga maanomalyang flood control project at ang nagbabantang malawakang kilos protesta laban sa korupsyon sa darating na Sabado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Iginiit ni Senador Bong Go na hindi lamang pondo ang mahalaga para ho sa tagumpay ng mga atletang Pinoy, kundi pati na rin ang moral support at maayos na facilities. Ayon po sa mambabatas, sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, ay patuloy niyang isusulong ang mga panukalang batas na magbibigay ng sapat na suporta sa mga manlalaro upang maitaas ang kalidad ng sports sa bansa. Bilang chair ng Senate Committee on Sports, at titiyakin niyang hindi mapababayaan ang mga atleta at mananatiling priority sa Senado ang kanilang kapakanan at pangangailangan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.